So guys, bali ito nga pala ang gagamitin natin na sangkap sa pagluluto natin na special na tofu. Siyempre, ayan ay slice na tofu, Maggi sarap, sibuyas, mayonnaise at oyster sauce. Yun guys. So guys, yun ang bali ngayon, nag-iwan na tayo ng tofu natin para sa pagpiprito. At ito nga, sinimulan na natin ang pagpiprito ng tofu. Ayan, next na siguraduhin na natin na nagbabrown na siya guys. After nyan, eto, slice natin siya ng pa-cubes guys. Ayan, yung hiniwa natin. Ayan, ihiwain pa natin lahat guys. Ayan, after nyan, mag-isa na tayo ng bawang. Pa-brownin ng ating bawang. After mag-brown, ilagay natin ang sibuyas at halu-haluin natin guys. Yan, ganyan po kasimple maggawa ng special na tofu. Paano natin gawin masarap. Ayan. So ayan guys, pagtapos nyan, ilagay na natin itong hiniwa natin na tofu. Ayan. Halu-haluin lang natin guys. So medyo nahirapan na ako dyan maghalo kasi nga hawak ko ang cellphone. So ibababa ko <laughs> yan, cellphone na yan guys, para mahalo ko ng maganda yung tofu natin guys. Ayan. So again, bali naglagay tayo ng additional na Maggi sarap. Yan ang gagawin natin pangpaalat guys. Hindi na tayo maglalagay ng iba pang asin or what. Yan lang po ang gagawin natin pampalasa. So halu-haluin lang uli natin guys hanggang sa ma-absorb na na-absorb na lahat ng ating Maggi sarap ilagay natin. So ayan guys, hintayin lang natin medyo mag-melt siya. Medyo painitin natin, huwag natin tatanggalin sa kawali. So ayan guys, after lagyan na natin ng special na oyster sauce. Yan guys, ayan, nilalagay ko na paikot. Tansyahin nyo lang guys kung sa tingin nyo yung tamang panlasa nyo, nasa sa inyo na yon. Kung gaano karami ilalagay nyo oyster sauce. Ayan, tapos halo-halo nyo guys. So dyan sa part na yan, nahihirapan na naman ako maghalo kasi hawak ko na ang cellphone guys. So ayan, pero haluin pa rin natin siya guys hanggang ma-mix niya lahat, ma-absorb ng oyster sauce itong tofu na ginagawa natin, na ginigisa natin guys. So ayan, medyo talaga nahirapan ako maghalo kasi nga hawak tong cellphone natin guys. So ayan, medyo na-absorb niya na lahat ng kulay ng ating oyster sauce. Yan. So antayin lang natin. So bali, hahaluin ko pa uli ng ano yan, ang talagang halong-halo kasi nga nahirapan ako ng hawak ko yung cellphone. So guys, ayan, bali nahalo na nga natin ang tofu na may oyster sauce. Ang next yan, lalagyan na natin ng mayonnaise. So ayan guys, ang mayonnaise din, depende sa inyo kung gaano karami ang gusto nyo ilagay sa mayonnaise. Ayan, ilalagay na natin ang mayonnaise. Ayan.
Lalagay natin yan hanggang kung saan nyo gusto. Nasa tingin nyo hindi kayo mauumay sa mayonnaise yun. Sa akin, konti lang nilagay ko guys ng mayonnaise. Ayan. After nyan, of course, halu-haluin natin yan guys para ma-absorb rin ang ating tofu, ang mayonnaise na hinalo natin. So haluin nyo lang hanggang sa mag-brownie siya. Yon, hanggang sa kumulay siya. Ang mayonnaise katulad niya. Tulad ng ating oyster sauce. Yan guys, ang hirap talaga maghalo sa paghawak mo ang cellphone. Ayan. Kaya kailangan natin ibaba tong cellphone kasi nga nahihirapan tayo maghalo guys. Ayan. Siguraduhin nyo lang na na-mix na yung mayonnaise sa lahat. So ayan. Bali na. Ayan lang. Tapos na ang luto natin. Ayan na yun. Finished product. Pero hindi ko pa siya hinahango. Lagyan natin ng sibuyas sa ibabaw.